Ito guys ang sitwasyon sa lugar kung saan baka hindi mo pa nararating. Ito ay ang Tondo, Manila. Ikaw ba guys, kaya mo bang mabuhay sa ganitong sitwasyon kasama ang mga basura? Ayan ang nagkalat. Tapos siksikan kayo. Ano bang mas pipiliin mo? Manirahan sa probinsya or manirahan sa ganitong syudad ka nga pero diyan ka naman nakatira? Tingnan nyo oh. Yung mga bahay talay-talay. Pag nagkagulo dyan, hindi ka makakalabas. Iskiskinita ang kanyang ano, dadaanan, tapos ang liliit pa. Diyan makikita ang kahirapan ng Pilipinas, oh. Dapat yan ang pinagtutuunan ng gobyerno ng ano, ng mga pondo nila, saka yung mga mayayaman, ano. Tapos isa pa dun, pag mahirap ka na nga, ang dami pang anak, parami ng parami. Pero syempre hindi naman natin sila, nila na, natin sila masisisi kung ganun yung ang buhay nila. Masaya sila sa ganun eh, kaya naman nilang magtiis. Pero ito yung sitwasyon, o tingnan nyo naman. Sala-sala ang mga kuryente. Pero alam niyo yung sabi nung kaibigan ko sa ibang bansa, ang wire nila nakabaon sa ano, nakabaon sa ilalim ng lupa. Kaya hindi ganyan na parang, parang ano, parang sapot ng gagamba. Tapos ayan, oh, daming basura. Tapos yung ano, parang Bitas Tondo ata ito. Hmm, tingnan nyo naman, oh. Siguro mas pipiliin ko na lang talaga mabuhay sa ano, sa ilalim ng puno. <laughs> Kaysa sa ganitong lugar. Oh, grabe. Hmm? Yung mga tao dyan sanay na sanay na ano, na ganyan yung buhay nila. Parang mga pansyon pa yata yan, oh, ginawa na nilang bahay. Oh. Grabe. Hmm, parang wala na silang pakialaman kung madumi man yung paligid nila or hindi. Basta ang mahalaga sa kanila, nabubuhay sila. Tapos yung iba pa, yan din yung kinabubuhay nila, yung pag-ano ng basura. Binibenta nila yung basura. Kaya tingnan nyo guys, oh, mas kahit gaano kahirap ang buhay ay maswerte pa rin tayo kaysa sa kanila, oh. Hindi ko alam ba't hindi na lang sila magsiuwian ano, sa mga probi-probinsya din nila. Kaysa dyan na nagtitiis sila, oh.
Tapos ang ma- ang mahirap pa niya pa nagkasunog. Hindi ka makakalabas dyan agad-agad. Hmm? Sanay na sanay na sila. Kaharap mo, kumakain ka, kaharap mo ang basura, may mga daga. Tapos pag nag-ulan, sobrang baha, naghalo na yung mga dumi, aapakan mo. Tingnan mo naman. Grabe na yan. Ay, mga bata, oh. Nasa tuktok pa ng ano, buti hindi nahuhulog. Oh, halo-halo na, may mga aso, may mga pusa, may siguro halo-halo na rin yung mga dumi nila dyan. Pag na ano sila, pag paano na lang yan, no? Yung amoy siguro niyan sa paligid mo, immune na sila, hindi na sila ano, hindi, yung mabaho para sa atin, ano, normal na lang sa kanila, oh. Ganyan lang ang ano nila, oh. Masaya talaga sila, oh, kahit ganyan lang. Oh. Nasa isang compound. Ba't kaya hindi tinutulungan to ng gobyerno? Sa bagay, makukulit din kasi yung mga taong iba eh. Binibigyan na ng pang-uwi na pera sa probinsya eh, nagsisiksik pa rin dyan sa ano, sa dito sa ano, sa syudad kahit sobrang hirap na ng buhay. Hmm, ayan oh. Tingnan mo yung kanilang kanal na dinadaanan, oh, baho niyan. Yay. Sanay na sila, oh. Lalo na pag bumaha dyan. Oh, tingnan mo, hindi natatakot na magkasunog o talay-talay yung mga kuryente. Oh, halo-halo na baga. Hmm. May kalabaw, may baka. Oh, nilalangaw pa yung mga ano. Nilalangaw pa, ano ba yun? Mga buto-buto na yata yun. Hmm, saya nila, oh, naga-basketball pa. Hindi nila ramdam yung kahirapan. Hmm?
Siguro kaya ayaw din nila umuwi kasi walang hanap buhay sa probinsya, kaya hindi rin natin masisisi. Pero kahit na, mas pipiliin ko pa rin tumira sa probinsya kaysa ganyan ang tirahan mo. May mga langaw, may dumi. Kayo ba guys? Ano sa mas gusto nyo? Kaya nyo din bang tumira sa ganyan? Oh, grabe oh. Nandyan lang yung basura. Hmm, halo-halo na sila. Andyan ang kalabaw. Hmm. Ayos yung bahay nila oh. May ano, may takip na ano, may takip na malalaking goma ng gulong. Siguro para hindi liparin oh. Tingnan mo, nagagawa pa nilang maglaro. Masaya pa silang ano, namumuhay kahit ganyan ang buhay. Hindi sila sanay sa probinsya. Paano na lang kaya yan sila nakakatulog, ano? Tapos ganyan, oh. Ay, may daga pa, oh. Yak, ang daming ano, ang daming basura. Oh, nagkalat ang mga damit. O M G. Grabe na yan. Parang di na sila naglalaba ay. Daig sila ng taga-probinsya. Pag may labahin, laba agad. Tapos tinatapon lang dyan lahat, oh. Ay ano na yan. Mm-hmm. Kakatakot. <clears throat> Mahirap niyan pag bumaha. Apaw yan lahat. Tapos halo-halo na. Tapos maihi ng daga, maihi lahat na ng dumi. Tapos magalusong yung paa mo. Kahirap. <laughs>